Yun, masarap na chicharon mga boss. Dito sa Bocaue, Bulacan, ang Josela May. Ayan mga bossing ko. Kompleto chicharon dyan mga boss. So yun mga bossing ko ha, kung chicharon naman ang hanap nyo mga boss, so dito kayo pumunta sa Josela May Special Chicharon mga bossing ko. Dito lang yan sa Bocaue, Bulacan mga boss. Ayan po yung contact number nila ha. Ayan na, importante yan ha, zero nine one seven, four eight five nine, one seven five. Ulitin ko po, iba't ibang klaseng chicharon po ang mabibili nyo rito mga boss. So, ayan. So mga katulad po nitong fish cracker na to, ganyan na po kalaki. So one hundred thirty pesos lang yan mga bossing ko. Dito sa Josela May, san pa kayo? Napakamura na niyan mga boss. At bukod sa mura, masarap pa. Sariling gawa, sariling gawa yan mga boss. Ah, sariling gawa yan. Yan ang uh, kagandahan dito sa Josela May Special Chicharon. At kung gusto niya naman po ng mga back fat, ayan po mga bossing ko, for only one hundred thirty-five pesos lang. At syempre kung maramihan naman ang kukunin nila, may discount. Ayan, may discount mga boss. Oh. Ayan, kita nyo naman. Ah, po-focus natin. Ayan talaga yung mga may laman pa, oh. Talaga naman pagka kumain kayo nito, makakalimutan nyo pangalan nyo mga boss. For only one hundred thirty-five pesos. Ayan, backpat pa. Pwede po kayong mamili dyan mga bossing ko. At dumako naman tayo dito sa katabi. Meron po silang macaroni. For only one hundred twenty pesos lang. Ganyan na po karami. Ayan, oh. Sa mga mahilig mag-travel dyan, masarap to habang nasa biyahe kayo. Para hindi kayo mainip mga boss. Ito rin, may uh, bili. one hundred twenty-five pesos lang. Mayroon naman bilog mga boss, one oh five. Yan, marami kayong pagpipilian dito mga boss. Kayo po mamimili. May regular naman. Ayan mga bossing ko, oh, ayan yung price. Fish cracker nila is two hundred twenty pesos. one kilo na. Imagine gaano karami yan ha. Oh, sa halagang two hundred twenty pesos, kakain na lang kayo. Luto na yan. San pa kayo? Manunod na lang kayo ng movie or uh, magta-travel kayo, magpipiknik. Masarap yan mga boss. At bukod sa lahat, masarap pulutan yan. <laughs> Ayan ha. Oh. Oh, ito naman, mayroon silang uh, tag uh, thirty-five. Ayan mga bossing ko, napakarami nyo pong pwedeng pagpapilian. At dumako naman tayo dito sa mga chicken isaw mga boss. Ito, isa, isa rin to. Napakasarap din ito mga boss. Oh. Ayan, oh, mayroon silang uh, ano, medium. Medium for only two hundred fifty pesos. Sa small naman, one thirty. Ayan mga boss, may crispy isaw na kayo na talaga naman. Pagka sinubukan nyo, makakalimutan nyo pangalan nyo. Sigurado yan. Ito, hindi lang to pang uh, pambaon. Pang, pwede rin pang ulam.
Pwede rin pang pulutan. Lahat dala niyan mga boss. Dito sa kanila, ayan mga bossing ko. Tsaka mga fresh yan, sariwa yan mga boss. Bagong gawa. Ay, hindi lang po uh, crispy isaw, mayroon din po sila dito nga uh, butcheron. Large na po yan for only two hundred fifty pesos lang. Ayan oh. Kita nyo naman yung quality mga boss. Nakalagay sa salamin. Okay, mal- malinis at masarap. Ayan oh. May butcheron din po sila nga medium, one hundred seventy pesos. Pero napakarami rin ito oh. Ayan mga bossing ko oh. Napakadami din ito. Ito yung sinasabi ko sa inyo na lahat dala na. Meron din one ten, small mga bossing ko oh. Oh, at hindi lang yan, marami pang iba. Ayan, katulad niyan mga boss oh. Oh, may suka rin sila. Special suka. Magkano sa suka natin? fifty. Ayan mga bossing ko, imagine na, sa mahal ng Ricados ngayon. Pero ito, ito na, kompleto na. Ayan oh, may bawang, may sibuyas akong nakikita. At higit sa lahat, may sili na pagkamahal-mahal ngayon, may sili na. So ito, hindi na kayo bibili sa palengke. Ready to, ano na to ha, Saw, isasawsaw nyo na lang yung uh, mga sitsaron nyo dito mga bossing ko ha. Oh. At saka masarap to, may uh, sikreto rito, sariling gawa. May kasamang pagmamahal to mga boss. Kaya naman pag natikman nyo, talaga naman mga boss, ayan oh, dito lang yan sa Josela May. Kaya ano pang hinihintay nyo mga bossing ko ha? Bukod sa sitsaron, ayan, may suka, at may mga special ano rin, oh, kakanin. Kaka, ano to, mga, ayan oh, oh, kasoy. Ayan oh. Napakadami rin mga bossing. Magkano sa isang ganito?
sixty-five.
sixty-five pesos lang. Oh, masarap din to. Kundol. Ayan mga bossing ko. Oh. So may panghimagas. Kompleto. Eto, anong ano to?
Crispy mushroom.
Mushroom naman. Oh, sa mga healthy uh, diet dyan. Mayroon din po sila dito nga crispy mushroom. Oh. Saan pa kayo? Magkano sa isang ganito?
one fifty.
one hundred fifteen pesos lang. Mayroon na kayong crispy mushroom. Oh. Saan pa kayo kompletong kompleto dito mga boss? At ito, talaga nakakapaglaway ito mga bossing ko ha. So ba't to ganito? Ito ah, lulutuin pa nila.
Pa, atala.
Ah, magkano isang ganito?
four fifty.
four hundred fifty pesos. Pero dadami ito ano?
Darami.
I-expand siya.
Oh,
So, ito, ang proseso nito, boss, ah,
sa may mainit na Tika.
Diretso na.
Ano?
Isahan luto na lang to, isahan prito na lang. Kasi nakikita ko sa iba, paulit-ulit na niluluto. So ito, isa na lang. Iyan.
Timpla, kailangan yung timplahan.
Kailangan timplahan. Ayan mga bossing ko ha. O. Kung gusto nyong maka-experience ng pagluluto ng chicharon, dito sa Josela May mga bossing ko ha. Kompleto, may mabibili kayong uh, chicharon na kayo magluluto. Pero sinasuggest ko sa inyo, pwede na. May mga nakaready na rito. Ayan o. Sila na gumawa mga boss. Kakainin nyo na lang. Oh. Ito. Pusit.
Pusit. Sweet pusit.
Wow. Oh, may seafood pa ha. Magkano sa ganito natin, sir?
one fifty.
one hundred fifty pesos lang. Talaga naman mga bossing ko ha. one hundred fifty pesos lang yan. Mayroon na kayong sweet pusit. Ayun oh. Kompleto. Ayun. At mayroon din po silang mga ganito oh, toasted na mamon. Masarap din yan mga boss. Sa ganito natin, magkano boss?
Ah, one eighty-five po.
one hundred eighty-five, mapaalin dyan.
Um, um, all flavors.
Ayan. All flavors. Ayun o, tsaka ito pa mga bossing ko, kompleto talaga rito. Oh. Ito sigurado. Masarap na masarap talaga to. Magkano sa isang ganito?
Bagoong. one hundred po.
one hundred pesos lang. Bagoong.
Bagoong.
Wow. Yan oh, one hundred pesos lang. May garlic pa. Pure garlic yan mga boss. Naku, napakamahal niyan sa palengke. Dito, luto na.
Ito na.
I-ano nyo na lang sa niluto nyo. Itatoppings nyo na lang. Eh, tsaka, tayo, sa mga mahilig sa garlic, pwede na yan. Pwede nang kainin yan mga boss. You know, napakarami yung pagpipilian rito. So, dalawang flavor pala. Yung, ah, chili naman to.
Ay, ito po, chili garlic po. Mm-hmm, chili garlic.
So, magkano sa chili?
one fifty.
one fifty lang. Samantalang pagkamahal-mahal ng sili.
Mahal sili.
So, eto, one fifty lang pala. Ang laki ng tinipid nyo rito mga boss kasi ito luto na. Kakainin nyo na lang. So, pag pumunta kayo sa palengke, lulutuin nyo pa yon. Isa pa napakamahal ng kilo ng sili ngayon.
Kilo sili.
Pwede gawing pamasahe. Ayan mga boss, oh, talaga naman dito sa Josela, Josela May Special Chicharon mga boss. Kompleto. Dito lang kayo makakakita ng ganyan mga boss ha. Hindi lang chicharon. Hindi lang mga toasted mamon. Hindi lang mga special na bagoong. Napakarami nyo po. May mga suka pa. Oh. Napakasarap. Marami kayong uh, pagpipilian mga bossing ko. Kaya ano pang hinihintay nyo? So araw-araw naman po ito bukas, sir.
Araw-araw. Hanggang linggo.
Hanggang linggo, araw-araw bukas. Ayan, sabi ni boss. So anong oras nagbubukas?
Um, eight, eight eight to eight.
eight to eight. Ayun mga bossing ko.
eight ng umaga.
So pwede po kayong bumili ng uh, maramihan dito. Ang kagandahan dito. Pag marami, may discount. Yan ang kagandahan dito mga boss. Kaya ano pang hinihintay nyo ha? O, punta na. Location nito at address.
Ah, Turo Bocaue, Bulacan.
Ayan mga bossing ko.